Ito na yung ating tilapia. Siyempre, binanlawan natin siya, tapos pinutulo ko siya. Nilagyan ko siya ng asin. Inano ko siya, minasahe ko siya ng asin. Nilagyan ko ng konting-konting sugar lang para mas masarap siya. Di ba? Yung parang manamis-namis na konti yung ating isda. E di, nung nalagyan ko na siya ng asin at saka asukal, linagyan ko muna sa ilalim ng tray natin ng yung spring onion, tangkay ng sibuyas. Linagyan ko muna sa ilalim. Tapos, nag-slice-slice din ako ng luya. Pinasukan ko siya sa loob, yung tilapia ng luya at saka spring onion. Para mas masarap siya sa tiyan niya at mawala ang lansa. At syempre, ayan, nakita nyo naman, nilagyan ko rin siya sa taas ng murang sibuyas, ay murang sibuyas, tangkay ng sibuyas at saka luya. Nilagyan ko rin siya sa taas. Ngayon, dahil kumukulo na yung ating tubig, hindi ko na ginamit yung aking steamer. Kasi ito na lang, swak na swak pa. Ayan, dahil kumukulo na yung ating tubig, ilalagay natin siya dyan. Mga 25 minutes, luto na yan. Magtutubig yan, siyempre. Kahit na pinatulo ko na yan, magtutubig pa yan, may konting tubig pa. Itapon nyo yung tubig na yon. Tapos, magpapakulo kayo ng mantika. Kapag umusok na yung ating mantika, ibuhos nyo dyan sa ating isda. At siyempre, isunod nyo yung toyo. Konting toyo, baka maalat siya. Konting toyo lang, pampalasa. Ayun, ganun lang kadali ang ating steam na tilapia. Takpan na natin.